Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW, kahit saan bansa man po kayo nagtatrabaho, mag-ingat po kayo dahil higit po sa lahat, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganun din po sa ating mga mami, mga tita, mga kuya, mga ate, lolo at lola, mag-ingat po kayo sa Pilipinas po dahil pong weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba. So sa ngayong araw po ay mayroon po tayo muli bibigyan ng reaction video kung saan ay mga beneficiary. Yun nga daw guys, no, nakita natin sa ating thumbnail dyan, Roel of Malalag, hindi nakakalimot. Di po ba? Pero bago po tayo guys pupunta po sa ating reaction video, nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag, syempre, dahil dito po tayo kumukuha po ng ating mga video clips na ginagawan po ng reaction video dahil tayo po ay nabilong po sa reactors ni Roel of Malalag.
And of course guys, si Langga Rochelle Morales Vlog.
Huwag po natin guys kalimutan na mag-like and subscribe and comment po every time po na may upload po si Roel of Malalag guys, no? Huwag po tayo mag-skip ng ads. Ganon din po kina Kuya Val, kay Kalingap Rab at Ate Edna, sa lahat po sa mga Matubang pamilya ay suportahan po natin. At ganon din po guys ay nais ko po suportahan po natin si Kalingap Angeli, ang kapatid po ni Roel of Malalag na siya pong inaasahan ni Roel, no, na mag-vlog sa kanyang mga beneficiaries sa Davao. Makiusap na rin po si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. Panoorin po muna natin sabay-sabay. Ito po ang upload ni Roel of Malalag bago po tayo magbigay ng ating komento po dito. So, samahan niyo po ko dito guys.
Oh, it's flower. Dito nyo po guys makikita na buong family ay talagang suportado kay Roel of Malalag. Di po ba nandyan si Kuya Awi? Ayan. Nandyan si Kuya Awi, si Jan Jan, at saka yung mama nila nandun po, napaka-supporter. Support po talaga sila sa mga gawain ni Dudong na pag-charity. Di po ba? Medyo malakas po ba? Wait lang po. And kayo manood dito ako manood para sabay po tayo guys.
Ayan, Nay. Namiss ko sa mga viewers. Ayan po si Nanay Linda po, mga kalingap. Ito po yung bahay nila.
So grabe guys no, matanda, dalawang matanda yung bahay nila ay si Nanay Linda po ay siya po sa mga, isa po sa mga beneficiary po ni Roel of Malalag sa Davao, no?
Palagi po umuulan dito, mga kalingap. At ayan po no, yung ano po nila. Na
Alam mo, mas maganda na guys itong nakatira ka sa ganito sa mga
Tulo na sa ulan.
Bukid, no, dahil ano, tawag dito, maganda yung ano, yung simoy ng hangin.
Ayan po, mga kalingap. Nilagyan na lang po nila ng sako po para po hindi po sila matuluan, anuhan sa ulan po, mga kalingap. Doon po tayo, Nay, oh. Mag ano po tayo, Nay. Doon ko dira, Nay. Tapad mo tatay, Nay.
Si Kuya Awi kasama din ano.
Kamusta man, Tay?
Ako, trabaho yan. Wala niya akong kuhan. Ikaw paningkamot rin.
Kamusta man yung kahimtang, eh, yung adlaw-adlaw, Tay?
Kaya,
Ito kami, oh.
Lugaw na magani.
Ito pa. Bakit lugaw po?
Lugaw man.
Oh, wala na pong bigas kasi sobrang mahal na.
So dito guys no, tinanong po ni Kalingap Angeli, kamusta po yung kanilang pang-araw-araw. Ito po yung dalawang matanda na senior citizens ay mga beneficiary po ni Roel of Malalag sa Davao na makita po natin guys no, kahit na si Roel ay nasa Daet ay hindi po nakakalimutan ang kanyang mga beneficiary no. Talagang inaalala po talaga palagi ni Roel ang kanyang mga beneficiary. Ito po, dito nga dahil kinakamusta nga ni Angeli, ni Kalingap Angeli, kung kamusta po ang kanilang araw-araw, yun nga sabi ni Tatay Rumain, no, sabi ni Tatay Rumain na Ito na may naglugaw nga kami, nagsaing, hindi po sila nagsaing ng kanin, kundi naglugaw po sila dahil yun nga ay binabudget po nila yung bigas nila na umabot pa ng isang linggo. Dahil syempre nga guys, kung talaga naman ang mga senior citizens, kung wala man talaga silang aasahan, dahil syempre alam natin mga senior citizens ay wala na po talaga trabaho, no? Kaya ninais na lang nilang maglugaw para maabot pa sa kanilang hanggang sunod na linggo ang kanilang pagkain. So, patuloy po tayo.
Ano?
55 guday.
Ah, dito. Tapos lugaw na lang, maglugaw na lang kayo.
Lugaw gani.
Pero walang ulam.
Adlaw po. Ulam-ulam, ginamos na yun.
Kahapon din po, mga kalingap, lugaw lang daw po yung kinain nila.
Yung is ginamos yung kumbaga alamang, no?
At mabuti po, punta po kami dito, Nay. Kasi ano, pinapunta po kami ni Roel dito kasi ngayon na po kami nakapunta, Nay, kasi sobrang busy po namin at ako po ay nag-aaral. Si Roel, Nay, napa sa Maynila.
Mong gani na nangutana mong gani ko sa imo yung sa palengke day.
Ah, oh.
Nga nindag bulan. Naan bas dudong roy diya doon. Wala pa, dugan pa to kauli, Nay.
Dugay pa jud, Nay, napa sa Maynila. Kamusta man yung adlaw-adlaw diri, Nay?
Hapon mo day.
Sobrang putik po, Nay, no? Kasi sobrang ulan.
So yun nga guys, no, stop muna tayo dito na ganun po kami ng mga senior citizens si Roel of Malalag na sa Davao sa kanyang mga binablog. At na-notice po ba natin guys, lahat po halos ng mga binablog ni Roel ay mga senior citizens. Kung nasubaybayan niyo po si Roel mula sa umpisa, nang nasa Davao pa siya, nasa Malalag pa siya, ang kanya pong mga pinababahayan ay nakailang bahay din siya sa Davao, parang siya mano, ang ilan po sa kanyang napabahayan sa Davao is mga senior citizens po. So dito po no, kagaya nga po sabi ni Nanay Linda, nagtanong nga daw siya guys sa tindahan no, nagtitinda daw ng daing kung umuwi na ba si Roel galing na Maynila. Kasi pagkaalam po nila nasa Maynila si Roel, dahil yun na lang pinakamadaling isabihin sa kanila no, nasa Maynila. Dahil syempre po guys, medyo parang para hindi na maraming explanation sa kanila, di po ba? Kaya talagang namimiss nila dahil alam po nila to guys. Alam po ng mga senior citizens like dito na kay Nanay Linda at Tatay Rumain na si Roel po talaga ay hindi po nagkulang, nagpabaya sa kanila. Binabalik-balikan po talaga sila ni Roel, di po ba? Kaya patuloy po tayo guys dahil dito, ito po talaga masabi natin na patunay na kahit na si Roel po ay nasa Daet, hindi po siya nakakalimot sa kanyang mga beneficiaries sa Davao, no? Hindi niya pinabayaan.
So,
Budget bugas na ina lin, budget ang bugas lugar ta kay para pag-abot sa akong semana kay ginamos na.
Ayun nga no, sabi ni tatay, nagsaing na lang sila para maabot pa sunod na linggo ang kanilang bigas.
Ayan po mga kalingap, wala pong ulam-ulam sila nanay at tatay. Anong sakit niyo po, Nay?
Odaberite fiksne i mobilne usluge u Magenti 1 Business, a mi vas nagrađujemo budžetom koji možete iskoristiti na mobilne uređaje.
So ayan, alisan lang natin guys bawat advertise, alisan natin ng tawag nito ng sound. No? Yun nga, ito nga yun ang gusto ko guys, no? Kagaya ngayon, ginawa kong ganito, ganito ang setup natin sa pag-reaction dito kay sa mga vlog ni Roel, no? Dahil sa Kalinga, pag mag-reaction tayo is gagamit na lang po ako dito ng TV para kahit papaano po sa bawat reaction natin ay nakakatulong pa rin po tayo na hindi po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload, di po ba? Kaya yun nga guys dito, nasabi nga dito ni Nanay Linda at Tatay Rumain na talagang binabudget nila ang kanilang bigas, no, dahil wala po talaga silang maasahan. At timing po guys dyan ang pagpadala ni Roel at kasama po kay Ma'am Jessica po na sponsor, no, na taging nag-sponsor po talaga dito noon kina Tatay Romain at Nanay Linda na hanggang sa ngayon ay patuloy po silang nag-sponsor. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbigay, no, ng suporta dito sa dalawang mag-asawa. At dito nga guys, nakita natin na kahit nasa Daet si Roel, hindi po siya nakakalimot sa kanyang beneficiary, hindi po siya nagkukulang. Kahit man masabi natin, nakita natin na naging busy si Roel, no, sa kanyang mga pabahay, sa kanyang mga tinutulungan sa Daet, pero hindi po niya binabaliwala ang kanyang mga dati nang natutulungan. Binabalik-balikan niya po talaga para tulungan, di ba? Kaya para sa akin, parang hindi po din tama, no, na pauwiin natin si Roel ng Davao. Dahil yun nga guys, kahit nasa Daet siya, hindi pa rin siya nagkulang. Yan po, one in a million po na charity vlogger, no, si Roel, dahil kahit po nandyan sa Daet, hindi po pinabayaan o hindi po binibitawan ang kanyang mga beneficiary sa Davao, di po ba? Kaya sana patuloy po tayo sumuporta sa mga ganitong klaseng charity, no? Dahil sa ginagawa po niya ay hindi po siya, lalo po siya hindi po siya yung nakakaramdam ng pagod or, 'di ba? Kasi 'di ba dapat kung yung tao na walang pagmamahal sa kapwa, Kung talagang pera lang, di ba, ang kanilang iniisip, dito na lang ako dahil nandito ko sa Daet, malaki ang views ko, at okay ako dito, ayhan ko na lang yung sa Davao. Pero hindi po yun nagawa, hindi po yun ginawa ni Roel. Patuloy pa rin niyang binabalik-balikan ang kanyang beneficiaries sa Davao, di ba? Hindi niya po hiniwalayan or binitawan ang mga kanyang mga beneficiaries. Isa na ito si na Nanay Linda at Tatay Romain, di ba, sa Bulo, Bulacan, Davao del Sur, di ba? Kaya dito guys, makita natin no, na patuloy po tayo mag-support dahil nakita naman natin kung paano si Roel talaga nagsuporta sa kanyang mga beneficiaries. Hindi siya nakita naman kasi nakita natin no na sinabi nga ni Roel, ang pagcha-charity is hindi naman ano, hindi competition. Di po ba nasabi ni Roel yan minsan sa mga live niya na ang charity, pagcha-charity ay hindi po competition yun. Kagaya yung mga sinabi niya na ang pagiging panatili niya sa number one charity vlogger, number one sa views ay ano na lang yun sa kanya, no, parang gift na lang yun, rewards na lang sa kanya sa ginagawa niya. Pero hindi po niya inaano na talagang feeling na magiging competition ang charity. Dahil nasa puso po ang kanyang pagtulong. Yun nga, nakita natin guys kung paano siya magtulong, diba? So, dito na tayo. So, ganun yun lang guys, ang pag, ano natin sa
Tamban, bukat sa
Kalaot mo na yung tamban.
Ads, madali lang, di po ba? Di pa ako tapos nag-explain, pero nandyan na, di ba?
Maay gani siya, wa mo kaon.
Kumukaon.
Kuan man na NTE.
Nag-inom ka ng gamot na eh?
Ako.
Kuan.
Sakit mo tuhod.
Rexidol.
At ngayong hapon na no, mag-ulan na din.
Wala na po ni ka.
Wala na din po.
Dito guys, no, kahit na maulan, patuloy-tuloy ang kanilang pagpunta.
Dito kayo natutulog, Nay?
Ah, dito, basta gabi na. Naglaba ko sa akong pantalon gabi na dito.
Ayan po mga kalingap.
Wala nilalog.
Kagabi po mga kalingap, natulog po sila at basang-basa po sila sa ulan kasi ano na po,
Ano ko diri dahil no kay ang hangin ba. Yung mga lubi duura.
Oo.
Yung mga tagas na ba ay ng lubi.
Naansunod na dihanan.
Kaya Nay, magmensahe kayo kay Ruel, Nay, kung anong paabot mo kay Ruel na ano.
Dong, tabangin taon ni dong. Maluon taon ka.
Ayan po, Roel of Malalag.
Ayan po, Nay, may dala po kaming bigas at grocery, Nay. Oh.
So yun nga guys, no, tinanong po ni Angelico ano po mensahe niya kay Roel, no? So na, tanging naging mensahe ni Nanay Linda na dong tabangi kami untaon, kumbaga ay tulungan niyo po Roel, kasi 'di ba yung ano talaga tawag naman natin dudong, yung palayaw talaga nila doon guys sa mga lalaki is dong, no, na tulungan mo kami, ganyan. Dahil nandun nga guys, si Roel po talaga ang kanilang inaasahan. At yan, nakita nga natin may dala-dala po si Kalingap Angeli ng 25 kilos na bigas at saka grocery. At ayun nga guys, makikita po natin dyan at sana po panoorin nyo po ito yung vlog ni Kalingap Angeli sa pamamagitan po ng kay Roel, no, kay Roel of Malalag na vlog na yan. Dahil nakita po natin dyan guys na kumpleto din ang kanilang binigay at nakita natin ang suporta po ng pamilya ni Roel, suporta po na mula ni Kuya Awi, ng mama ni Roel, ni Kalingap Angeli at ni Janjan. Buo po sila, no? Buong pamilya ay talaga sumusuporta sa adhikain ni Roel na makatulong sa ating mga senior citizens, di po ba? At syempre, nakita naman natin dyan guys na kung mapanood nyo yan talaga, nakita nyo kung paano po ay nadapa pa nga po dyan si Kuya Awi, no? Dahil parang natiso dun sa sanga ng ano, yung paklang ng niyog. Dahil yun nga sabi ni Nanay Linda, ang lakas ng hangin nung umulan na dahil matataas, lalo na matataas ang mga puno ng niyog dyan. Kaya yun nga guys, nakita natin dyan, no, na nadapa pa si Kalingap Awi at napaka yung bang nandun po ang kanila sa puso talaga nila ang makatulong sa kapwa, di po ba? At sana, yun ang ano ko na sana sa ganitong ginagawa ni Roel, sana ang mga tao naman ay tama na, wag na pong tingnan palagi dahil wala pong ginawa si Roel kundi ang magampanan ang kanyang pagiging charity vlogger. Di po ba? Ginagawa, nakikita naman natin guys kung paano ni Roel ginagampanan ang kanyang pagiging charity vlogger, di ba? Kaya sana matigil na ito mga pambabas ng mga tao na parang tingnan natin parang wala na sa ayos, no? Kaya nakakalungkot lang din guys na may nakita pa tayo mga ganyan na sana mga kagaya nila mga charity vlogger ni na Kuya Val, Kalingap Rab, ni Roel of Malalag ay hindi na po kailangan binabas, no? Dahil po Andyan. Kahit nasa Daet siya, hindi po siya nagkulang sa kanyang mga beneficiaries. Ayan po guys, no, nakita nyo naman yung ano nga dyan, yung kusina nga ni tatay, no, na Nanay Linda ay talaga asin sira-sira. Pero dito nasabi din nila guys.
Nilagyan na lang po nila ng sako para hindi po sila matuluan ng ulan.
Ayan, dahil tumutulo na nga.
Tingala siya, kaya nabasa iyang pantalon.
Pahinaan ko lang guys, no, kasi hindi ako makapagsalita, hindi ako makapag-concentrate. Nakita nga dyan, ayun nga, na tinakpan nila ng mga sako yan dyan guys, ang dahil tumutulo na yung bahay. At nakatulog sila mag-asawa, nagising na lamang na si Tatay Romain ay basang-basa ng ulan. Ayun nga sabi ni Nanay Linda ay sumiksik. Nagbaluktot siya na maayos, no, para hindi siya mabasa. Ganun po. At yun, ang dito sa vlog na ito ay ang hinihingi po nila na sana ay matulungan nga ni Roel of Malalag na mailipat sila, no, ng bahay kahit na kubo-kubo lamang. Kubo-kubo lamang na yung malapit sa kalsada dahil yun nga medyo malayo nga talaga. Nakita naman natin guys kung ang paglakad pa dyan ni Kalingap Angeli at ni Janjan, at doon nakita natin si Kalingap Angeli talagang pasan-pasan yung kahon ng grocery, no, at nakita natin guys talaga sila ay wala pong pakimi-kimi. Basta pagtulong-tulong ang ginagawa. Wala pong kimi-kimi na ay ayoko magbuhat niyan, ay ayoko masira ang puwes ko sa bagay na talaga siya ay dalaga, si Kalingap Angeli, di po ba? Pero hindi po natin nakitaan ng ganun dahil nasa puso at isipan nila ang makatulong po doon kina Nanay Linda at Tatay Romain. Di ba guys? Yun po ang pinakamaganda na kumbaga ang panalaytay po nalaga na yun nga, pasalamat tayo, no, na pinangunahan ni Kuya Val ang pagtulong sa mga senior citizens at ayun nga ay talagang sinundan, no? Nakita natin kung paano naman ginagawa ni Kalingap Rab at ito nga ni Roel of Malalag. At dito na ngayon umabot na nga kina Kalingap Angeli na ang puso talaga nila ay ang makatulong, di po ba? Kaya sana ito ay mapamarisan po natin itong mga charity vlogger na ito. So, wait lang po guys, dahil ang mata ko medyo ano na. Yun nga, no? Yun nga guys, no, ito po sila talaga ang dapat pamarisan at hindi po dapat natin to sila ibas, no, sa kanilang ginagawa. Dahil wala po silang, para sa akin, it's better na lang po na nandyan nga si Roel, no, sa Daet. Dahil kahit nandyan sa Daet nagbablog, may mga beneficiaries na siya. At least kung nasa Daet si Roel ay lumalaki po ang kanyang views, lumalaki ang kanyang revenue, mas lalo niya po masuportahan ang kanyang mga beneficiaries sa Davao. Di po ba? Kaya sana tayo ay maunawaan natin lahat kung bakit si Roel of Malalag ay nandyan sa Daet dahil need din po niya ang magkaroon ng magandang revenue para po sa kanyang mga beneficiaries. Dahil kahit na sino man tayo guys, gustuin man natin mag-charity vlog, di ba? May nakikita tayo mga ibang charity vlogger na minsan nagdadaing na, no? Dahil wala silang mga views. Totoo po yun. Dahil minsan depende po kung talagang ikaw viral ka, ay talagang magkaroon ka ng views. Kung hindi ka naman viral at naka-ultimo charity vlogger ka lang, na hindi ka kilala, eh, hindi po ka talaga mahirapan ka po talaga, di po ba? Kaya sana tayo na mga tumatangkilik sa Team Kalingap ay patuloy po tayong sumuporta sa kanilang mga charity vlog, kagaya nito sa charity vlog ni Roel, ni Kuya Val, ni Kalingap Rab, di po ba? Dahil maganda po ang kanilang hangarin sa tao. So tayo naman na mga manonood, ay sana ay bago tayo magbitiw ng ikakabas, magbitiw na ibabas natin sila sa kanilang mga ginagawa, ay isipin po muna kung tayo po ba ang pambabas pa ba natin is ay tama ba na ibabas natin yung mga taong walang ginawa kundi ang makatulong sa kapwa nila, di po ba? Kaya para sa akin guys, wala po dapat tayong ikabas kay Roel of Malalag dahil kahit na dahil sa kanyang mga ginagawa dito po, napaka mapahanga tayo dahil siya ay nasa Daet. Kahit gaano pa siya, nakita natin gaano siya kabisi sa Daet, sa mga kanyang tinutulungan, sa kanyang mga binablog na mga malayo din, no? Pero nagampanan niya pa rin po guys ang kanyang tungkulin sa kanyang mga beneficiaries dyan sa Davao. Kagaya lang tito ni Nanay Romulo, Tatay Rumian at saka ni Nanay Linda na namimiss na po talaga si Roel. Di po ba? Na marami pong mga beneficiaries si Roel na gusto na si Roel makita. Alam ko, nakita naman natin guys, napaluha talaga ko. Kasi parang hindi pa guys, ano, parang hindi kasi maganda na nakikita natin ngayon sa social media na sa kabila ng kanyang ginagawa ni Roel na pagsusumikap, no, sa pagbablog, mayroon pa rin ibubutas yung mga tao, di po ba? Kaya sana bago po tayo magbitaw ng pamba sa kapwa natin ay i-make sure po natin kung tayo po ba ay wala pong ibubutas din sa atin, di po ba? Magiging happy na lang po tayo dahil sila po ay nakakatulong po sa ating kapwa Pilipino, di po ba? At dito guys, panoorin nyo po, promise, panoorin nyo po, napakaganda po itong vlog ni Angelino na kay Roel of Malalagyan na mga beneficiaries. Siyempre, Nandyan siya sa Daet at si Angeli ay talagang siya po ang gumaganap ng yun nga, ang nagbibigay ng mga ayuda, saka mga ano ni Roel ay si Kalingap Angeli nga at saka si Kuya Awi, no? Talagang nagtulong-tulong silang buong pamilya para talaga makover po yung mga beneficiary ni Roel. Di po ba? So, thank you so much, guys. Medyo napahaba na po tayo dito sa ating reaction video. Sana po ay good vibes lang po tayo, magmahalan lang po tayo, mahalin natin po sila dahil sila po ay nakakatulong po sa ating kapwa. Malay po natin, baka darating ang araw, isa po sa mga kamag-anak natin ang kanila ding matagpuan na matulungan. Di po ba? Yun po guys, ako, hindi po tayo magsabi na may pera tayo, nasa abroad tayo, dahil alam po natin guys, sabihin man natin may pera tayo, dahil may trabaho tayo, pero meron pa rin tayong mga kamag-anak nangangailangan ng tulong, di po ba? Kaya sana magmahalan man tayong lahat dito sa social media, lalong-lalo na nasa Kalingap po tayo. We are one family dito, one Kalingap, one family. Yun yung sinasabi palagi ni Kalingap Rab. Sana ay palagi po natin iisipin ng ganun, di po ba? So thank you so much at mag-ingat po kayo lahat. Ang masabi ko po lamang, mag-ingat po kayo, lalo na po sa aking mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo kahit saan bansa man po kayo magtrabaho. Dahil ang importante po, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa ating pag-uwi. And see you in my next upload, guys. Bye!